Guys, kain tayo tanghalian. Ito ulam natin, ah. Ito yung pangatlong init na tinola, pakpak ng manok. Saka meron tayong dalawang itlog na maalat. Oh. Ito yung binabad nating itlog na maalat. Sarap. Parang tunay ang gumawa. Sabaw tayo. Oh. Tayo ba eh. Kunti na lang ulam natin kasi nag-iisa lang naman tayo. Kaya laging may tira yung ulam. Ito. Pakpak. Dalawang pakpak ng manok yan eh. Init. Oh. Ay, may papaya pa. Oh. Kain guys, lahat. Sa mga bago kong followers, kain po tayo. Sana tulungan lang tayo mga boss. Tulong-tulong, pa-share naman ang ating video. Para masilip naman ng iba. <clears throat> Ito yung itlog na maalat, oh. Ganda, oh. Ganda ng pagkagawa ko. Oh. Parang tunay, eh. Dali lang guys ang magawa ng itlog na maalat. Kung gusto nyo matuto, tuturuan ko kayo. Maalat, oh. Kamatis lang katapat nito. <clears throat> 15 days lang. Pwede na. Sa mga bago pong nag-follow sa akin, shout out po sa inyo lahat. <clears throat> Sa mga manonood po, pakisubscribe naman po. Sa Panyero. Oh, sarap itlog na pula, maalat oh. Parang tunay oh. Tinola. Nalambot na sa kainit. Biro nyo ba naman tatlong init na? Buti na lang, di na pares. Lagi yung sarap kasi. Sarap nito na maalat to. Bili ako ng itlog. <clears throat> Kasi dito, mas mura itlog ngayon dito. Isang tray ngayon dito sa Saudi Arabia, 10 riyals lang. Isang tray na yon. Samantala nakaraang panahon, isang tray, 30 riyal. Ngayon, 10 na lang. Dami, dami nila itlog. Kaya nagkakamura itlog dito ngayon. <clears throat> Sarap oh. Grabe. Ganda ng pagkakababad ko ngayon ah. Sakto lang pala 15 days. Pag nagbabad ka ng itlog sa asin, saka sa tubig, 15 days lang okay na. Hindi masyadong maalat. Siguro pag sumobra pa ng mga isang araw yun, dalawang araw, wala, maalat na maalat na yung puti. Ito, sakto lang oh.
Lalo kung may sawsawang kamatis, hindi mo na kailangan mag-asin. Isa na lang, oh. Sarap. Number one. Kaya ang bili ulit ako ng itlog. Babad ulit ako. Tapos yung pinagbabaran niya itlog, <clears throat> hindi na ubos yun. Hindi na lulusaw. Kahit ulit-ulitin yung babaran ng itlog, hindi siya nalulusaw, yun pa rin. Try nyo magbabad ng itlog, napakabilis. Sarap. Sa Pinas kasi may kumpay yun, may lupa eh. Ako kasi tubig lang asin, okay na. Para na rin yung binabad sa lupa, may asin. Ayos, sold. Sarap po. Hindi ganong maalat. Shout out po sa lahat ng nasa Pinas. Basta po kayo lahat yan. Dito sa Saudi Arabia ngayon, mainit. Pagkagabi, parang uulan, umuulan konti. Masimot na ito. Oh. Mamaya, matira naman eh. Bukas. Ayos. Lord, salamat. Okay, oh.